Good morning mga boss. Ito yung ating uh, Tuxing na pinadala ni Sir Donald. Uh, maraming maraming salamat sa iyo, sir. Uh, subukan natin na kasi kung na to, uh, one week na na pinadala sa akin ito. Dahil nga wala siyang hose na kasama, kaya nag-order pa ako sa Lazada mga boss. Kaya dumating lang kahapon ito. Kaya susubukan natin mga bossing. Ito yung uh, Tuxing na one cylinder at ang tawag dito. Tapos lagay tayo ng tubig. Make sure lang na gumagana yung pan natin para hindi ko na linagyan ng yelo to mga idol kasi ang kakargahan lang naman natin ay P C P lang na forty-two liters. Kaya hindi ko na linagyan ng yelo. Pero kung magkakarga kayo ng mga scuba tank, yung mga malakihan, uh, kailangan nyo siguro maglagay ng yelo dito para itong piston nito eh, hindi masyadong iinit, para malamig pa rin siya. Yan mga idol, subukan natin kargahan itong unit natin. Pero tingnan nyo mabuti mga idol kung gumagana yung kan natin dito, yung hose natin, para siguradong hindi kaagad uminit. Yan, oh, gumagana mga idol, oh. Ang kanyang temperature twenty-eight. Pero sa nakikita kong mga post ni Sir Donald, hanggang seventy degrees ata ata to. Yan. Try natin sa unit natin. Bali, ito yung unit natin mga idol, oh. Yan yung kakargahan natin na unit. Ang laman lang ng unit natin, yung carbon fiber niya ay two thousand lang. Kaya try natin. Tignan natin mga idol kung sa mga gustong umorder mga idol ng compressor, Tuxing compressor mga idol, Kontakin nyo lang si Sir Donald Glema. Uh, ito yung nagiging issue kasi ng Tuxing mga idol, kasi maraming nabibili sa online. Tapos pag nasira, si Sir Donald yung kinukulit. Eh, wag naman sanang ganun mga idol. Kaya wag tayong magalit kay Sir Donald kasi meron siyang mga compressor na Tuxing. Kasi pag bumili ka sa kanya, uh, may support yan. Pagkabili mo niyan, lahat ng piyesa meron sa kanya. Kaya mura nga sa Lazada, pero yun nga ang problema doon, pag nasira, doon sasakit yung ulo mo mga idol. Kaya kung gusto nyong umorder ng Tuxing compressor, kontakin nyo lang si Sir Donald Glema sa kanyang F B account. Yun mga idol, at madaling kausap yan si Sir Donald. Uh, sana uh, huwag tayong magalit sa kanya kasi syempre bumili kayo sa online, tapos pag nasira, pag hindi niya tinanggap, magagalit kayo sa kanya. Huwag ganon mga bossing. Uh, kasi pag bumili ako, pag bumili kayo sa kanya, uh, may support yan. Lahat ng piyesa niyan, kahit sa laman loob niyan, meron sa kanya. Kaya kontakin nyo lang siya mga idol pag bibili kayo. Yun. Iumpisa na natin kargahan. Tignan natin kung uh, okay. Wala pa kasing kwanto eh, yung filter. Hindi pa ako nakabili yung filter sana na ilalagay dito eh. Pero subukan ko lang mga idol. Tignan natin. Yan. Ngayon ko lang kwanto. Wala nang pinadala ni sir. Eh, try natin. Ayan. Okay. Make sure lang uh, yung tubig natin ay gumagana. Yung hose. Yan. Yan. oh one. oh one ang Lagyan natin ng three thousand. two nine na. Ang bilis niyang kumarga mga idol. Yun, three thousand na kagad. Tapos pag nirelease natin yung hangin dito lang mga idol. Kasi may laman to eh, na hangin dito sa hose. Dahan-dahan lang mga idol. Yun. Saglit lang siyang kumarga, five hundred P S I mga idol, saglit lang. Yun. Quality, quality talaga. Yun mga idol, three thousand na siya. Yun, gumagana pa rin yung kanya mga idol. Oh. Kaya maraming maraming salamat sa iyo, Sir Donald, sa pinadala mong Tuxing compressor. At yung mga pellet din ni Sir Donald, napakaganda yung nineteen green mga idol. Makikita nyo sa vlog ko dun sa YouTube channel ko. Makikita nyo kung gaano kaganda to mama. Uh, yun lang mga idol, at maraming maraming salamat sa lahat ng gustong umorder ng Tuxing compressor. Kontakin lang si Sir Donald Glema. Yun, napakabait kausap. Uh, huwag kayong magalit sa kanya mga idol kasi nakapag, napakabait niya talaga. Kasi ako yung pumupunta mismo sa bahay nila na nagpapakarga rin ng scuba tank. Uh, huwag nating husgahan si Sir Donald kasi napakabait, napakagaling niyang makisama sa tao. Uh, huwag nating sisihin kasi uh, binili niyo yan sa, kwan eh, sa online. Kaya uh, syempre nasa sa kanya na yun kung gagawin niya yan o hindi. Kaya huwag tayong magalit sa kanya. Kung saan yun nabili ang mga compressor nyo, eh, yun ang kontakin nyo mga idol. Kung may mga piyesa ba sila, may mga kung ano-ano pa ng sira ng mga compressor nyo. Yun lang, at maraming maraming salamat. Shoutout nga pala sa ating uh, Pampang, Pampanga Air Gunners Group, yung group namin. Yan. Tsaka lahat ng kakilala ko, mga kaibigan ko dyan, hindi ko na kayo maisa-isa. Sa Ilio, Ilio Group, yung mga Kailocan one. Yan. Maraming maraming salamat sa inyo. Hanggang dito na lang mga idol.
Yan. Napakaganda yung kanyang pinadalang uh, Tuxing compressor. Yun lang. Maraming maraming salamat sa inyo mga idol.